Yan, good evening guys, good afternoon. For today's video, ngayon lang tayo nakapag video. At vlog. Na tayo sa baba. Ayan, shout out kay bye bye. Shout out yan, ating pinakamasipag na QA ng Annex. Shout out. Tayo dito sa baba. Yan, si Boss Manalo, napakasipag. Shout out kay Boss Manalo, pinakamasipag na driver natin dito sa Annex.
Hi guys. Hi guys.
Yan.
Thank you for watching.
Kung di dahil dyan, di matatransfer yung mga rolyo natin dito. May mga binalik ah. May balik, may balik.
Shout out guys.
Yeah, shout out guys.
Panoodin kayo mamaya. Nakalat din eh.
Ito, puntahan natin si Boss Marcy, yung bumili ng tinapay na bahaw na. Yan guys. Yan guys, yung tao na bumili ng tinapay na bahaw na.
Eh, listahan niya, nakalista yan. Woo! Nakalista yan.
Yan, shout out. Uy, pumutok na yung bulkan sa inyo. Pumutok.
Putok na naman.
Oh.
Eh?
Di ba taga ano ka? Kanlaon?
Kanlaon. Hindi naman sa amin yun ah.
Hindi ba sa inyo yan?
Bilista na, binigay kay Alex yan.
Kanlaon sa amin na. Sorsogon yata yun ah.
Kasi mamaya.
Ha?
Sorsogon.
Hindi. Sorsogon ba yun? Hindi naman. Yes. Boss Marcy lang ang malupit. Si Boss Marcy. Ano motor yan?
Pwede siya.
Oh, service mo na. Hindi tayo gumala. Okay, green na green yung mga dahon ng ano ngayon, oh. Green na green yung mga dahon ng saging ngayon. Saba dito, hindi pa na ano, hindi pa namumunga. Ayan, oh guys. Ay! Napakadulas guys, napakadulas. Meron dito. Napakadulas. Muntik na tayo guys, sumimplaan. Yan, di hanggang dito lang yung ating vlog guys. Thank you so much. Bumisita lang ako dito sa ating tambayan ng mga tambay. Yan, thank you so much. Bye bye na.